Sana hindi na makawala. Ayun, dalawa. Pakitay. Ayun, dalawa guys. <laughs> Ngayong araw guys, samahan nyo naman kami magbintol para humuli ng mga malalaking kalantugas. Napakarami pa rin nga pala mga kalantugas na nahuhuli dito sa lugar namin. Talaga naman guys, hindi kayo mawawala ng pwede nyong food tripin. Kaya eto guys, may naisip na naman kami ni Dugong at dumiskarte na naman kami ng pang food trip namin ngayong araw. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay eto, hila-hila namin yung bangka namin kabilyada. Kasi ngayong araw nga pala guys ay gagawin nga pala natin na magbibintol tayo, tuhuli tayo ng mga malalaking aniit. Full energy na naman talaga si Dugong guys kasi alam niya yung gagawin namin. At oo nga pala guys, nagre-reels na rin nga pala guys si Dugong. Ilalagay ko dito sa comment section yung pangalan ng kanyang account. Pakipalo naman guys si Dugong para marinig nyo kung paano siya magsalita. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala tayo nagbiyahe papunta doon sa tinatawag naming Sapang Bayan na kung saan guys ay napakarami talagang mga kalantugas na nakatira doon. Madalas nga guys kami pumupunta ni Dugong doon ng mga bata pa kami, lalong-lalo na pag kailangan talaga namin ng pang-ulam. At syempre guys, kailangan din namin ng pambenta para may pambaon sa school. Maya-maya nga lang guys, nakarating na rin kaagad kami dito. Umakyat guys ako dito sa malaking puno ng bakawan. Grabe, sobrang laki talaga nitong puno na to. Dito palagi kami nagtatambay. So yun guys, samahan nyo na kami magtaan nitong bintol na panghuli ng mga kalantugas. At eto guys, maliit na bangka ang gagamitin natin. At eto, nakadikit na guys yung mga pamain natin dito sa mga bintol. Ayan. Igat nga pala guys yan ng mga ginayat natin kasi mas malansa, mas gusto ng mga kalantugas. Kaya tara, samahan nyo na guys kami magtaan. Let's go, Dugong! Let's go! Let's go! Ang tawag nga pala guys sa ganitong klase ng panghuli ng kalantugas sa lugar namin ay bintol. Paki-comment naman guys dyan sa baba kung anong tawag dito sa lugar nyo at kung naranasan nyo rin ba yung ganitong hanap buhay. Ang pamain nga pala guys namin dito ay igat kasi guys malansa yung igat na yun. Favorite yun ng mga kalantugas. At meron din nga pala guys itong dalawang bakal magkabila para lumubog itong tinatawag nating bintol. Tapos para naman guys alam nyo at kung saan nyo siya tinaan ay meron siyang palutang na kulay puti, yung styrofoam. Noong mga bata pa nga guys kami ni Dugong, pag gumagawa kami ng bintol ay naaalala ko lang ang tinatali pa namin dito yung lastiko. Pag nasipit naman guys nung kalantugas, ilagot agad yung tali namin kaya madalas nakakawala yung mga nahuhuli namin. So yun guys, natapos na natin itaan yung mga bintol natin at si Dugong naman guys ang papandaw. Ayan, tara samahan nyo na kami. Let's go! Pinalipas nga lang guys namin lang ilang minuto at si Dugong nga pala ang papandaw nito mga tinaan natin bintol. At grabe, unang pandaw niya wala kaagad at sinundan pa guys ng pangalawa, wala ulit. Yun. Pandaw ng bintol. Aba! Ay, nasa ilalim. Nasa ilalim. Nasa ilalim. <laughs> Babay, babay. Nasa ilalim. <laughs> Meron kaya? Uy, meron. Uy, kalantugas. Ayos, lagi din eh sa lalagyan. <laughs> Ito guys, yung pinakamalaking bintol natin na nakataan sa malalim. Tingnan natin. Uy, ilan? Dalawa. Dalawa. Ay, nalaglag. Soyong. Laki. <laughs> Okay na, isa na yan. Eh, testing ulit kung meron. Sana hindi na makawala. Ayun, dalawa. Pakitay. Ayun, dalawa guys. <laughs> Ang swerte oh, lalaki. Uy, salili, salili.
Ang laki ito!
Dalawa. Ang dami pala dito.
Okay, guys, dito.
Ayos. Ayan guys, ang palatandaan kung saan nakataan itong mga bintol natin. Nakikita nyo ba yung mga kulay puti na nakalutang na yan? Dadamputin nyo lang yan guys, tapos hihigitin nyo yung tali. Okay.
Ano ba yun?
Pandawi ulit.
Ayan.
Uy, meron na naman.
Oh, ang laki!
Ang laki.
Uy!
Grabe. Ang laki, dogs.
Ang laki! Ang laki!
Talagang sunod-sunod yung mga <laughs> sunod-sunod. Taktaki, taktaki. Sunod-sunod ang ano natin ha. Food trip ha.
Ayan guys, ang laki nito.
<laughs>
Thank you, Lord! Di ba kami...
Tingnan na dugong. Meron na naman yan.
Ayan na! Ang dalawa!
Uy, dalawa.
Ang laki, guys!
<laughs> Dalawa guys oh. Ay, grabe.
Thank you, Lord!
Isang bintol, dalawa. Salini. Dami na nating huli ah. Okay.
Mami na guys, oh!
Salin, salin.
Ano na? Ay, bintol!
Okay, yan na, nandiyan na. Uy, dalawa.
Oh, dalawa!
Dalawa na naman. Dalawa oh. Uy, ito na yung lalagyan. Salini. Okay. Oo, kawala pa yan. Ayos.
Ayos na.
<laughs> Ito guys, yung malaki kanina nakawala sa atin.
Okay. Ayaw.
Tingnan natin kung sumakay ulit.
Nakakawala.
Nandiyan yung malaking aniit kanina eh. Ayan, ay nasa ilalim na naman.
Ay!
Ay sayang na. <laughs> Lagi nakakawala.
Nalala.
Sige, meron din yan. Tingnan natin.
Ilalim siya ba?
Bilis, baka makawala. Ay, ang laki.
Laki oh!
Ang laki, nakasangka lang oh.
Okay.
<laughs> Naipit. Yan, makakawala. Ayun. <laughs> Ayos. Makalipas nga lang guys na ilang pandaw namin ni Dugong, ito na rin kaagad yung nahuli namin at medyo tanghali na rin kaya napagdesisyonan na rin namin munang magluto habang nag-iintay pa ng iba pa naming mahuhuli. Medyo marami na rin naman kasi guys ito. Agad na rin kami umakyat dito sa malaking puno ng bakawan at dito kami nagpahinga, tapos nag-get na rin guys ako ng mga rekado na gagamitin natin dito sa pagluluto natin. Sakto naman guys kasi sobrang dami talagang panggatong dito sa paligid lang kaya madali kami nakapagpasiga ng apoy. Sobrang laki talaga guys itong punong bakawan na tinatambayan namin. Kung makikita nyo naman guys yung mga ugat niya, talaga namang sobrang tatanda na. Ang luto nga pala guys natin ngayong araw dito sa mga kalantugas nating nahuli, ilalagyan lang guys natin ng luya yan at pipisaan natin ng kalamansi. Kahit simpleng luto lang guys, syempre alam nyo nandito tayo sa mangroves at kulang tayo sa rekado, pero sobrang sarap guys kahit simpleng luto lang yung gagawin natin dyan kasi sobrang fresh talaga niyan. Mag-a-add tayo ng konting tubig dito para medyo may sabaw naman tayong ihigupin mamaya. Nag-get na rin nga pala ako na napakaraming luya dito para medyo maalis yung lansa at mas masarap talaga itong ating mailuto. Pero habang nagluluto kami yan guys, gusto ko lang magpasalamat doon sa mga hindi nag-i-skip ng ads at nagsishare nitong mga video natin. Dogs, hippie!
Ay, balalan!
Okay, walang apoy eh. <laughs>
Okay.
Iba?
Ay.
<laughs> Layo, layo. Ayan guys, kita nyo naman yung food tripin natin, oh. Niluto natin dito. Yung ano, niluyahang mga kalantugas guys. Tataba pa oh. Pakainit. At nung malapit na nga guys maluto itong niluluto natin, ay pipisaan na guys natin ito ng ilang pirasong kalamansi para medyo masarap naman yung hihigupin natin mamaya at bagay na bagay dito sa dala nating bahaw. At ayun na, syempre bago tayo kumain, huwag pa rin natin kakalimutan magdasal para bigyan tayo ng marami pang blessing ni Lord palagi. So yun guys, medyo hapon na rin. Samahan nyo na rin kaming kumain kasi nagugutom na rin tayo. Napakalaking puno ng bakawan tong ating pinagkakainan. So guys, yung mga nahuli nating aniit to. Piyakan natin, tingnan natin kung mataba siya. Ay, mataba siya guys, kahit lalaki oh. Ay, balugbog, <laughs> nainitan. And guys, balugbog oh. Napakataba oh. Sungkitin natin mga taba niya. Sabay higupin natin. Ah. Sarap. Up, guys oh. Init oh. Matamis-tamis talaga eh. Ah, iba talaga guys pag fresh. Ang laki pa ng sipit oh. Ah. Huh, taba. Sarap nito. Super. Perfect na perfect para sa bahaw. Kaya ano pang iniintay nyo mga guys? Tara, samahan nyo na kami pumudtrip dito sa malaking puno ng bakawan habang ang pinupudtrip guys natin ay napaka-fresh na kalantugas. Pero hanggang dito na lang muna guys tong adventure natin. Huwag nyo sana kakalimutan share tong video natin. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys!
<laughs>